Good morning, good evening.
Morning po. Kami, ako'y pupunta sa presinto. Boboto po kami. Hindi pa tapos ang mga boto ha. May mga nangyayari na mga kababayan ko. O sa Silay Negros ba yan? O dalawa ang dedo. Ang suspect, barangay captain. Ano ba meron dyan sa election niyan, Purge na yan? Grabe, no? Talagang pagkakwartahan talaga, Purge, no?
Oo, nandiyan ang pera, eh.
Grabe. Tapos sa may bandang Mindanao ata, meron pa rin. At may mga nahuhuling bumu- bu- talagang vote buying. Grabe talaga. Yung, itong kasama ko, si Perdi, bumoto na. Okay na, maski hindi Duterte, Dut Duterte eight ang <laughs> binoto niya.
<chuckles>
Diyos ko, sana naman yung mga magiging ano natin eh, magiging bagong leader natin eh, tumino naman kayo, hindi yung pera-pera. Wala sa Kongreso, Perch, talagang ano eh. Hanggang, hanggat nandyan si Romualdez, wala. Pera ang pinaiiral niya. Opin-, opinion ko lang to.
Dute du oo, Duterte Youth nga ang inano ko, eh, ang oo.
Ako, ah, party list. Oh, Duterte Youth boboto ko. Flora Ilagan tayo, ah. Hindi ako pwede kumuha ng video sa may presinto, bawal eh. Yung nanood kahapon, ka, kahapon ba yun? Yung Lunes, yung kay Pope Leo, salamat sa inyo. Mukhang ano po eh, si Papa Leo is a kind of conservative.
Oo, gano'n.
Parang ayaw niya yung ano eh. Alam mo na yung mga L G B T, parang ano eh. Hindi katulad ni Pope na open siya. Sabihin cowboy. Bagay may kanya-kanya naman tayong...
Okey nga yun, eh. Okey nga yun, eh, kasi ano lang sa simbahan yun, 'di ba?
Oo. Ayan, dire-diretso lang tayo dyan.
Hindi naman <unintelligible>
O, yung mga di pa bumoboto ha. Sige. Ibenta nyo yung dignidad nyo. Bahala kayo sa buhay nyo. At least pera nyo naman yun eh. Eh, tanggapin ang boto. At tanggapin ang boto. Tanggapin ang pera. Iboto ang konsensya. Oh.
Hmm.
Kung mag, kung binoto nyo na nabigay sa inyo ng pera, eh, op, intersection niya. Alam mo, driver eh. Wala atang traffic ngayon, Purge. Oh. Meron libre sakay kanina, Purge. Alas singko pala, Purge to.
Oh.
five A M to seven P M ang botohan. Ba, in-extend nila, ha?
Ah, maganda gano'n pa
Alam mo, ang population ng voters ngayon? seventy million.
Tama.
Makakuha mo lang dun mga, mga thirty ka lang, o kaya mga forty. Sigurado ka na. Ay, shit, Purge, ang daming tao. Ay, sorry.
Ayan, oh. Saan ka paparada? Hindi, kahit doon na lang sa dulo.
Ay hindi, wala na. Basta i-ano mo na lang ako, kontakin mo na lang ako.
Oo, sa dulo na lang sa dulo. Oh.
Kasi wala akong magagawa diyan, mag hindi ako pwede mag-park.
Birds!
Ano?
Makan!
Makan ba yan?
Makan.
Porsche?
Ewan ko lang kung ano.
Porsche nga.
Ano yan. Ang daming tao.
Porsche.
Tapos ang bumoto. Anak ng tinapay. Maka nakatambay pa. Kahit sa dulo na lang kasi pupunta tayo sa Estrel eh.
Hmm.
Belated Happy Mother's Day sa inyo ha. Eh, medyo may masamang balita eh. Basta may sa partido ng asawa ko, may nawala. Yun talaga buhay eh. Grabe yun. Dahil mga uh, tauhan ng mga politiko yan. Ayan, sige, ano lang. May duktong naman to eh. Bye. Saka pa. Tapos na ako bumoto. Ang daming tao pa rin. Grabe oh. Ayan. Ayun, pila oh. Mga ten minutes okay na. Boto. Kasi priority senior eh. Okay na yun. Sa loob, kasi dito sinto bawal mag-video. Bye. Kamali. Ayun na nga mga kabayan. Okay, nakaboto na mga uh, five to ten minutes. Yung binoto, tinignan ko yung resibo, okay naman. May iba kasing portion na ano. Saan tayo?
Saan tayo?
Estrel tayo.
Diretso na?
Oo.
Ay, ah, okey.
Estrel.
Akala ko dadaanan pa sa Ate Vega.
Hindi, hindi mo sasama yun.
Hindi na.
Ano ka ba?
Ah.
Kaya mga kababayan ko, nakaboto na kami ni kaibigan kong Perdi.
Solve na. Duterte na. Duterte ka ba? Ay, sorry.
Hindi, hindi mo mananalo yung Duterte lahat eh. Apat bang lang doon o kaya tatlo o ako.
Ay, hindi lang.
Okay, sana apat man lang. Okay, lima. Diyos ko, si Lito Lapid. Ewan ko ba? Bahala kayo sa buhay niyo. Okay, karapatan niyo yan.
Si Lito Lapid, ano bang ano Lito Lapid?
Sino, re-election na siya, wala namang ginawa. Ano ko yung batas ginawa niya, yung bawal maglagay ng stapler wire sa mga plastic kasi pag mag-aadobo, eh kung malaglag yung staple, eh, ano, staple wire, eh, tama nga naman.
Hmm.
Di ba? Pero wala. Gusto ko bago. Yung mga re-electionist din, okay naman din sila eh. Pero yung ibang nangangwarta, ano yan? Katukin mo. Mainit lang. Buti, senior ako, Purge. Priority.
Ayun yung kagandahan ng si ano, siguro dahil
Ah, priority. Mukhang di nga ako senior. Mukhang, ano ba yan?
kasi sa amin gano'n din, eh, senior ang
Ang dami pa rin tao. Yung iba tapos na bumoto, pwede ba magsi-uwi na kayo, yung iba? Ano ba hinihintay nyo? Ayuda.
hmm.
Mariosep kayo.
Okay yung voting hours, no? Ang tagal.
Hmm.
five A M to seven P M. May service sila ka, ano, cards eh.
Hmm, gano'n.
Hmm. Siyempre, barangay captain.
Ah, siyempre.
O, maluwag, oh, nasa East Avenue kami. Ilang buwan, days na lang, di ko na madadaanan. Ano ba yun? Mag-stop ka.
Ano tayo?
May nang disiplinado, ibig sabihin.
Oh, ba't sila dumiretso?
Hayaan mo sila. May nakahinto sa likod mo, no?
Duterte.
Dapat
Duterte.
East Avenue na.
Park Barcoleta.
Yung iba kasi, kayong mga botante kayo, parang ngayon na kayo bumoto. Bawal gumamit ng cellphone, andun daw yung listahan nila. Sa papel nyo isulat, mga inu...
Ah, <laughs> oo nga 'no.
Bawal eh, ano dito? Sa, mga, mga sir, mga ma'am, ayun, bawal pong cellphone dito. Dapat ilista nyo sa papel, not in your phone. Di ba? Bawal mag-selfie.
Hmm.
Para bukas to, Martes.
Umaga ako nag
Tsaka ko na lang part si ano, yung Yana ba yon?
Hmm.
Yung influencer na motovlogger, gra umabuso parts eh, kaya wala eh. Kala mo niya, kala niya siguro indispensable siya eh. Eh, sabi niya pa rin, tatawid kaming timog. Diyos ko, wala, walang election purge na peaceful. Tapos sasabihin na naman ng P N P yan, ano, uh, overall, peacefully. Pero may mga nagbabarilan. Isolated lang daw yon, yung sinabi nila.
Ay.
Mga loko-loko sila. O yun ang mga babayan ko sana, yung mga leader natin ngayon. Kasi Martes ngayon eh. Alam na natin kung sino mga nanalo. Pero i- ibablog natin yon kung sino mga nanalo at saka mga natalo. Di ba? Yun lang. Salamat po at shoutout po lahat sa inyo. Mga O F W dyan, hindi yung babanggit ng pangalan. Lugar na lang. Mga taga Caloocan, taga Santa Rosa, taga Makati, taga Taguig, taga Macau, taga Hong Kong, taga United States, taga Middle East. Yun na lang mga babayan ko. Salamat po. Ingat kayo. Bye.